Yuan! Yuan, sige na! Bibili ko yung gusto mong gadget! Yuan! Yuan! Oh!
Yuan.
Come in.
Di ba sabi ko sa'yo, aalis tayo? Ayoko magtampo si Tita Lani mo at si Amy pag hindi tayo umattend ng libing.
Alam niyo naman po, ayoko sa mga ganyan.
Yuan naman. Just this once, please.
Kayo na lang. I have something to do.
Kung sa bagay, baka pagchismisan ng mga tao dun si Lani. Madamay pa tayo. Kakahiya.
Actually, Mom, pwede bang huwag na tayo pumunta? Kasi ayoko mapahiya sa friends ko eh.
Sandali. Hello, Lani? Naku, I don't think makakapunta kami sa funeral. Ang taas ng fever ko, <laughs> ko eh. <laughs> Oo, I think I have a flu. Oo, ayoko naman pumunta dyan. Baka mahawa pa kayo. Nakakahiya. <laughs> Oo. I'm sorry, ah. Okay, bye-bye. <laughs> Bye-bye. Bye.
Grabe. Oh, you're going to the funeral?
Nono, tahan na. Diba sabi ko sa'yo, kapag malungkot ka, malungkot din si Daddy, di ba? Hmm?
Mabuti pa umalis na tayo. Habang tinitignan ko si Tony, sumasakit ang dibdib ko.
Let's go, Mom. Let's go.
Ka na? Hindi pa rin ako makapaniwalang wala ka na.